Good afternoon, guys. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano nga ba mag-apply sa Joyride o yung tinatawag nila na Joycar or Kasundo. Sa video na to, tatalakayin natin ang mga requirements kung ano-ano nga ba ang mga kailangan bago ka makapag-apply sa Joyride. Para iwas abala, panoorin mo ang video na to. Ipapakita rin natin dito ang mga office address kung saan ka pwede mag-apply sa Joyride. Hi guys! Ako nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver. Nga pala guys, dahil nga hindi pa tayo na-activate sa Grab ulit, dahil sa 19 pa yung schedule natin para magpa-activate ulit sa Grab, dahil nga nasuspend tayo dahil hindi tayo nakabiyahe sa loob ng 60 days. So ang ginawa ko nga ay nag-apply muna ako sa Joyride para dagdag sa ating pinagkakitaan. Sayang din naman kasi ng ating kotse na naka-standby lang kung hindi natin gagamitin sa panghanap buhay. At nga pala, dahil meron na akong PA ay pwede ko na siyang i-apply sa Joyride. Disclaimer lang guys, ngayon ay wala pang slot sa Grab, sa Joyride. Wala pang slot na nilalabas si LTFRB. Mag-abang-abang lang tayo kung kailan nga ba ilalabas yung slot. Asahan nyo na maglalabas tayo ng video para sa slot or kung ilang slot ang ilalabas ng LTFRB. So sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa YouTube channel natin na Buttered Husband para updated kayo sa mga videos na ilalabas natin tungkol sa Grab at saka sa Joyride. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang Facebook page natin na Buttered Husband at doon din nagpo-post tayo ng mga update tungkol sa Grab at Joyride. Pwede rin kayo mag-message doon sa Buttered Husband kung may mga katanungan kayo at sinasagot natin yan pag mayroon tayong oras at alam natin yung mga katanungan at kung ano pa yung maitutulong natin sa kapwa natin driver. Nga pala guys, nag-apply tayo sa Joyride at ito ang naging experience natin. So dahil nga hindi pa tayo activated sa Grab, pumunta tayo ng PITX. So nga pala guys, wala na sa PITX yung Joyride. Ang pagkakaalam ko kasi, andon pa sila sa PITX. Yun nga, pagpunta ko ron, December pa daw wala yung Joyride. So laking abala, so sayang ng oras. So sa mga gusto mag-apply, wala na po ang Joyride sa PITX. At yun nga, dumiretso tayo sa Manila. So mayroon pong office ang Joyride sa Manila. Located po sila sa may Lawton, sa Park and Ride, near ng SM Manila. So pwede kayo mag-park sa SM Manila at lakarin nyo na lang papunta doon sa Park and Ride. Located sila sa second floor ng Park and Ride building.
So ito na nga ang mga requirements bago makapag-apply sa Joyride. So kung kumpleto ang requirements mo, pwede ka na mag-apply sa Joyride. So ito yung mga requirements, sasabihin ko isa-isa ang mga requirements na kailangan para makapag-apply ka sa Joyride. Nga pala guys, sa ngayon, kailangan muna mayroon kang PA or CPC bago ka maka-apply sa Joyride. Dahil wala pa nga slot na nilalabas ang LTFRB. So sa mga existing driver lang to pwede mag-apply. So kung may PA ka na na ginagamit sa Grab or sa Joyride, pwede ka na mag-apply dito sa Joyride. So bali ito nga ang mga kailangan sa Joyride. Siyempre, unang-una dyan yung driver's license. So bago tayo maka-apply, kailangan natin ng driver's license. Take note, hindi po tumatanggap ng non-pro. Ang kailangan po, dahil tumatanggap tayo ng passenger, ang kailangan po ay professional driver's license. At syempre, kailangan po hindi expired yung driver's license natin. Kailangan nyo rin picturean yung driver's license nyo kasi kailangan yan i-upload sa site ng Joyride. Pangalawa ay kailangan din po ng COVID vaccine. So ngayon, kinakailangan pa po, kahit naman sa Grab, kailangan din ng COVID vaccine. Sumunod naman na requirements ay NBI clearance. So kailangan nyo kumuha ng NBI clearance. Syempre, kailangan hindi pa expired. Sunod na requirements ay police clearance or barangay clearance. Kung wala kang police clearance ay pwede na yung barangay clearance. So sa barangay clearance kasi madali lang kumuha. Unlike sa police clearance, kailangan mo magbayad. So actually madali lang naman din kumuha ng police clearance. Pero yun nga, kung malayo pa sa inyo, hassle, pupunta pa kayo ng police clearance. So yung barangay clearance ay tinatanggap na ni Joyride. And ito na nga, ang kailangan din yung vehicle info. So kailangan din yung plate number. So kailangan mo ilalagay doon yung plate number, vehicle make, kung ano yung sasakyan mo, kung Mitsubishi, kung Toyota, etc. Kung anong gawa yung inyong sasakyan. Sumunod na requirements ay year model. So yung year model ay 2020 pataas yung tinatanggap. From 2020, 2021, 2022, or 2023, or 2024. So yan yung mga tinatanggap sa Joyride. Sumunod naman dito sa fifill-upan, so kailangan yung color ng sasakyan nyo. Syempre alam mo naman yung color ng sasakyan mo. Sunod ay yung chassis number. So kailangan mo dun sa form, ilalagay yung chassis number mo. Makikita yan sa CR ng sasakyan mo. Sumunod, engine number. Andun din yan sa CR ng sasakyan mo.
Vehicle transmission. So, sa vehicle transmission, dalawa lang naman yan, manual or automatic. So, yun yung ilalagay mo doon, mamimili ka lang. Siyempre, kailangan natin ng ORCR. So, yung ORCR, picturean nyo na rin kasi kailangan yan i-upload doon sa Joyride. Kailangan nyo rin pala ng picture ng inyong sasakyan. Harap, likod, sa gilid, sa dalawa, magkabila na gilid ng inyong sasakyan, kailangan nyo picturean yung inyong sasakyan. And susunod, yung vehicle ownership. So sa vehicle ownership, mamimili kayo kung owned, kung kayo may-ari, borrowed o rented. So kung naka-loan yan, pwede nyo ilagay. Kung second hand yan, kung ilalagay nyo yung full name, kung kanino nakapangalan yung ORCR, or kaya kung repossess, ganun din. Ilalagay nyo kung kanino nakapangalan yung doon sa ORCR. Nga pala, kung hindi nakapangalan sa inyo yung inyong sasakyan, kailangan magdala kayo ng SPA o yung tinatawag na Special Power of Attorney. And syempre, isa pa sa pinaka-importanteng requirements kay Joyride ay ang PA o yung tinatawag na Provisional Authority o kaya CPC kung mayroon na kayong CPC. Dahil nga wala pang slot sa Joyride at saka sa Grab, kailangan muna ng PA bago kayo maka-apply sa kanila. So kung may PA na kayo, pwede nyo na yang i-apply sa Joyride o kaya naman sa Grab, kahit na wala pang slot na nilalabas yung LTFRB. And nga pala, punta kayo sa Joyride. I-search nyo lang Joyride Driver Registration. So, i-upload nyo muna doon yung mga requirements. Fill upan nyo muna yung form na yon na andun sa Joyride Driver Application bago kayo pumunta doon sa office ng Joyride. Dahil nga kagaya sa akin, pumunta ako, hindi ko pa na-upload yung mga requirements o hindi ko pa na-fill upan yung mga form. So pagdating ko doon, kailangan ko fill upan ang form. So sobrang tagal pa dahil nga mahina ang signal doon sa loob ng office ng Joyride. So ang tagal bago mag-upload. So kaya natagalan ako sa pag-apply. Pero sa inyo, pwede nyo na gawin yan sa bahay, tapos makikita nyo doon yung submit registration. Pag nasubmit nyo na, and then punta na kayo doon sa office ng Joyride, ipakita nyo lang na nasubmit nyo na yung mga form at i-check na nila yon doon sa kanilang computer. Makikita na nila yon, i-encode lang yung number nyo at makikita na lahat ng information nyo doon. At nga pala, 1 week yung activation sa Joyride. So ako, bali 1 week ako bago nakabiyahe sa Joyride mula nang mag-apply ako. And isa pa nga pala sa mga requirements, kailangan ng fit to work kung 50 years old ka to 55 years old na mag-apply ka sa Joyride. So pag nasa 50 na ang edad mo hanggang 55 years old, so kailangan mo na magkumuha ng fit to work o kaya yung medical certificate na fit to work ka.
And nga pala, after nyo mag-apply, so kung activated na kayo, makakatanggap kayo ng text tulad nito na activated na kayo sa Joyride. Tatawagan din kayo ng Joyride at sasabihin na activated na ang inyong application sa Joyride. So pwede na kayo mag-download ng driver app ng Joyride. Nga pala, wala pa sa iOS yung driver app ng Joyride. Hindi katulad sa Grab, meron silang iOS at saka sa Play Store. So sa Joyride, wala pa sila sa iOS. Sa Play Store lang siya pwede. So pwede na kayo mag-download ng Joyride driver application. And syempre doon sa Joyride driver application, encode nyo lang yung number nyo at magte-text ng OTP at makikita nyo nang activated na kayo, pwede na kayong bumiyahe. And nga pala guys, kailangan nyo rin pala mag-download ng Telegram. Dahil sa Telegram, doon kayo magme-message pag may concern kayo at doon sasagot din si Joyride doon sa Telegram. And doon din si Joyride mag-send sa inyo ng mga training tungkol naman sa paggamit ng Joyride driver app. So kailangan talaga yung Telegram. And marami din pala kayong matututunan doon sa Telegram. Maraming nagme-message doon. Marami din kayong makikita doon na mga problem na na-encounter ng mga kapwa nyo driver. So mahalaga yung Telegram dahil andun lahat ng mga driver. Parang pinaka-chat yun ng mga driver ng Joyride. So doon din may mga admin doon, may mga taga Joyride doon na sumasagot sa inyong mga concern. And yun lang, kung kumpleto kayo ng mga requirements, ano pang inaantay nyo, mag-apply na kayo sa Joyride. Sa mga nakagrab na pala, pwede rin po kayo mag-apply sa Joyride. So mas maganda, dalawa yung app nyo para pag mahina yung Grab, pwede rin kayo magbumiyahe sa Joyride. And abangan nyo pala yung susunod kong mga upload tungkol naman kung magkano ang kinikita sa Joyride. Bale nakabiyahe na tayo sa Joyride at nakapag-video na tayo kung magkano nga ba ang kinikita ng isang driver sa Joyride sa maghapon. So abangan nyo ang upload ko tungkol naman sa income ng Joyride. And yun lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakatulong sa inyo yung video na ginawa natin. Asahan nyo, mag-update pa ako sa inyo kung ano pa yung mga pwedeng pagkakitaan ng ating sasakyan. So sa ngayon, Joyride, Grab, mag-apply na kayo. So kung mayroon na kayong PA at CPC, i-apply nyo na yan sa Joyride o kaya sa Grab. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.